Oo, makakain tayo.
Mm.
Nelly Bird, I love you, Nelly Bird.
Hindi! Mama! Hindi. Do.
Opo.
Hindi.
'Cause you're amazing, just the way you are. Saan ka ba pupunta?
Hindi!
Lolo Riden.
Mama, hindi.
Oo. Balakang?
Mama, hindi.
Kaya pag nagpapantalon ako minsan dito, nahirap.
Aya!
Hindi na pera.
Mama, yayawan.
Hayaan mo. O sabay ka sa kanila.
Para tama-tama yung garter mo. Kahit tumaas ang t-shirt.
Mm. Magda-diet na din ako next year.
Gusto kayo mag-ina.
Siyempre, lagi kami terno nito.
Maganda ko ang ano niya, no.
Bilisan nyo, kain na kain ah.
Gutom, gutom na gutom na.
Teka, teka. Doon na lang kayo kukuha sa loob.
Ba, ayoko dun sa labas.
Kaya nga.
Baka sabihin naman ay sinira ang ano.
Uy, yung mga bata!
Ayaw nila sa akin nila.
Kahaya, kapit sa akin kasi.
Sabihin mo na paunahan yun.
Wala, mag-stop yan dun.
Sila Krisha, nasa Batangas na.
Oo, ewan ko, baka naipauwi na din ngayon. Baka pumunta yung mga yun dyan.
Makapamasko na daw.
Pupunta yun dyan.
Dapat pala anak, ganyan ang mga pantalon mo.
Alam mo ba, may nakita ko sa ukay na ano, mga ganyan. Ang gaganda, dun sa Boyon.
Gusto ko ng mga ganito lang gusto ko eh.
Pag umuwi ka, punta mo yung gaganda, ang mumura, te.
Hindi mo ba ako binili?
Ay, wala nga akong pera nun. Binili ko silang tsinelas noon. Eh, doon ako bumili ng tsinelas, tumingin ako. Ganyan na ganyan.
Sabihin mo kay Adrian mag-invest siya ng bahay.
Init.
Yan nga. Di bali eh, Joy, nakasunblock na. Belo.
Hindi ko nang dala yung relo ko.
Sunblock na bello.
Hoy, na. Samantala dito mo. Alam na, ang pinakamayaman kong pamangkin.
Na all mayaman, <laughs> sabi mo, te.
Yung yaman, yabang. Yan na, ang Jake Junior.
Ay, ginawa palang school yan. Kala ko dati apartment lang yan.
O kabila, Joy, ang
Ay, hindi. Bagong gawa pala to. Ano, auntie? Kaya nga, happy fiesta.
Gagas tayo muna kanina ng jako.
Pupunta kayo sa kanila?
Patabi lang na siguro. Ano yan?
Uy, ang ganda ng ayos.
You.
Buhatin mo na daw.
Wow. Ah, yeah. Wow.
Bakit ka dun?